Tara, Bon, tuturo ko sa'yo yung mga ano niyan. Turo ko sa'yo. Eto. Ano to? Tawag dito, air filter. Yan. Etong hose na to, yan. Nakakonekta yan sa carb niya. Tingnan mo. Tingnan mo din sa kabila.
Dito. Nakita ko yun dito.
Nakakonekta yan dyan. Yan, sa carb niya. Ayan, oh. Carb yan. Air filter yan. Ayan, oh. Diyan nakalagay yon. Chinecheck din yan. May, may filter dyan sa loob niyan eh. Ito, yun sa may panggilid. Ito na yan. Yan, crankcase. Tawag dyan, crankcase. Yan. Crankcase yan. Ito yung ano, siyempre, sipaan niya. Yan. Tapos, dito sa likod mo, yan. Ito, meron ditong ano, brake shoe. Ayun yung nagpapapreno.
Ah, naka-brake shoe.
Yung brake shoe, yung nagpapapreno yon. Yan yon. Tapos para malaman mo yung sukat ng gulong mo, ito yan. one thirty over seventy yan. Ayan yun. By thirteen.
thirteen.
Yan. Ito, sukat ng gulong mo yan. Kunyari, ano, naupuran ka. O kaya naanuhan ka. Siraan ka. Pwedeng ganyan, o pwedeng mas maliit dyan yung bilhin mo. Pwedeng one twenty over seventy. thirteen. Sa harap. Ito. Alam mo kung ano to? Alam mo kung saan to?
Saan ba yan?
Ah, gearbox yan. Para malaman mo kung ilan natakbo mo.
Ay, sa ano?
Na, gumagana pa yon?
Hindi na.
Hindi na yon. Yung gearbox dito yan. Ito.
Milyahe.
Ito, ito, milyahe niya.
Hindi gumagana.
Kaya pala four thousand odo eh. <laughs> Tayo sa kabila. Ito. Tawag dito, alam mo.
Sa preno.
Oo.
Caliper.
Yan, tama, caliper. Pag yan umingit na, merong ano yan, merong, uh, ayun, brake pad dun.
Naglock.
May brake pad yan. Ito, hose niya. So, alam mo saan nakakonekta to?
Ito.
Yan, yan, yan. Ito yan. Yan, dito yan.
Sa brake fluid.
Uh, brake fluid. Parang sa bike lang din. Disc brake. Ayun lang. Signal. May park light to, di ba?
Ito.
Hindi, hindi. Tingnan mo, may park light.
Ano eh.
Hindi. Ayun. Ayan, park light. Ayun o. Side light niya yung isa. Yan.
Dito, andito sa loob yun eh. Yung ano niyan, hindi ko ma hindi ko alam kung saan nakalagay yung ano, engine support eh. Pero baka, baka doon kaya ano eh. Doon ata sa may harap yun eh. Hindi ko lang sure.
Magbabaklas ba naman tayo niyan eh, no?
Hmm, para malaman kasi medyo gumagalaw eh. No? Ayun oh. Ayun ba yun?
Lakas nga eh.
Oh. Gumagalaw talaga siya eh. Oh.
Hindi ko kaya mahuhulog yan.
<laughs> Ewan ko lang. Pero gumagalaw gagi oh. Medyo nag oh. Oh. Dito pa lang. Eh, ito ata. Ito rin eh oh. Ay, merong ano dyan eh. Oh, sira na rin yung ano. Ayan. Ayun. Ah, ito nakalagay din dito pala yan oh. Oh. Dito yan. Itong tubo na to. Nakarekta sa chassis. Chassis saka sa makina. Oh, ayun na gumagalaw oh. <laughs> Tingnan mo. Tingnan mo boy, maangat oh.
Oo nga.
Yan.
Pero parang may ano dito eh, no?
Meron pa yun dito sa may harap.
Ano? Ay, hindi.